Ay pasasalamat ng UBJP sa Datu Saudi?
Una, bismillahirrahmanirrahim. Tama po, tama po sa lahat ng nanonood at nakikinig. Nagkataon po na anniversary ng bayan, tapos po yun din yung flag ceremony natin for sa term natin. At una, kanduli. Kanduli ng UBJP party ito eh. Kasi ang 80% po ng mamamayan ng Datu Saudi UBJP. Kaya nga nagkanduli tayo para magpasalamat sa kanila, sa kanilang ginawang pagpapanalo sa atin. For the information of everybody, sa probinsya po ng Maguindanao del Sur, ay ang bayan lamang po natin ang pinalad na matalo yung incumbent mayor. Kaya salamat sa tiwala ng taong bayan. Makakaasa kayo sa bawat binitawan ko sa aking kampanya ay hingin natin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala na magampanan natin yan. Una, nung first araw ko pa lamang, naglagay na tayo ng solar na napakaliwanag. Hangarin natin dito, target natin na kung Datu Saudi ang national highway, nalagyan naman natin yung sa loob, ibang mga barangay. Eh, ito naman ngayon yung national highway ng Datu Saudi, lalagyan natin. At kung dadaan kayo ngayon sa bayan ng Datu Saudi, makikita niyo yung napakagandang solar na national highway. Papuntang Cotabato, papuntang Tacurong, at kasalukuyan in-install po yung papuntang Datu Piang Midsayap na solar natin. Tuloy-tuloy yung programa natin dyan. In fact, pangarap din natin dito na bawat barangay sa walong barangay, di magkakaroon tayo ng potable water system na mainom nila. Pangalawa yon. Pangatlo, magkaroon tayo ng tapunan ng basura dahil itong bayan na ito magtatlong dekada na walang tatapunan ng basura. Pakalat-kalat na ng basura. Wala rin public market. At tayo nananawagan sa mamamayan ng Datu Saudi, tigilan na ang pakikipaggera sa kapwa Muslim sa Muslim. Dahil ang kapalaran ng inyong mga anak ay nakasalalay sa inyo. Kaya nanawagan tayo na it's time to move on. Gagawin natin ng lahat para magkaroon ng lasting peace dito sa bayan ng Datu Saudi. Of course, siyempre sa tulong yan ng ating mga kasundaluhan, Sandatahang Lakas ng Pilipinas at ang ating mga kapulisan na gumagabay sa atin. Kaya tayo umaapila sa kanila na paigtingin natin yung peace and order sa bayan ng Datu Saudi. Para sa kaalaman ng lahat, mahigit 7 taon na na walang peace and order dahil sa rido. Tapos yung pakikipaggera sa revolutionary at ngayon ay nandito naman yung rido. Pero tayo nananawagan na wakasan na kung ano yung pwede natin gawin para matapos na ito ay gagawin natin. Kasi nag-usap kami ng mga kasama natin sa SP na kung sino man yung sagabal sa implementasyon at sagabal sa bayan at wala, hindi na makuha sa pakiusap, ay talagang magpa-file ang SP ng persona non grata para magpaganon pa man ay Hindi na sila naninirahan sa bayan ng Datu, ibang lugar na sila. Yan ang pinag-usapan namin ngayon.
Isa rin sa programa kanina, MP, itong Basir Plus Program. Ano ito, Mayor, sir?
Tuloy-tuloy yan, yung ginawa ng mga head office natin. Ako naman ay nagagalak dahil andyan yung matatalino at magagaling at magagandang head of office natin. Sa loob lamang ng isang linggo ay nakakagawa na sila ng tutuparin natin yung mga basic needs, lahat yung sinasabi niya doon sa pangalan ko. Tapos may plus pa yon, dadagdagan natin yung sabot ng ating kakay. Kaya abangan natin yung 100 days natin na magre-report tayo kung ano yung accomplishment report natin.
Mayor, sa pamumuhay ng ating mga kababayan dito sa Datu Saudi Ampatuan, kamusta po?
Of course na ngayon, simula nung tapos yung election, may mga panakanakang kwan lang, isolated case lamang dahil may mga konting patayan. Pero alam naman natin na yung namamatay, hindi taga dito, taga ibang lugar. Kumbaga isolated case lamang yan. Ang pinaka dapat tutukan dito ay una, magkaroon tayo ng konkretong agama. Palakasin natin yung agama. <clears throat> Kasi pag andyan yung agama, talagang mawawala lahat yung mga anumang tawag nila saitan sa loob ng isang tao. Kaya mag-agama tayo ng lubos-lubos, palakasin natin yung agamata natin para magkaroon tayo ng lasting peace sa pagkakaisa sa bayan ng Datu Saudi.
May natural water, ano po kayo? Mayroon ba kayong naisip na paraan para maging isang commercialized, makatulong sa mga mamamayan?
Oo, meron. Actually, sa bayan, sa probinsya ng Maguindanao del Sur, isa lang yung bayan na potensyal sa malinis na inuming tubig. Ang bayan natin sa Datu Saudi. Kaya ginagawa natin, kinakausap natin yung may-ari ng lupa, pakiusapan sila na kung pwede, magme-meeting kami dahil maganda yung kapakipakinabang, pwede natin gawing water district ng Datu Saudi itong tubig na ito at makabigay pa tayo ng mga trabaho sa mamamayan natin sa Datu Saudi Municipality.
No?
Mayor, napansin po natin sa intersection o sa may round ball po na berde na po ang kulay ng nakatayong stop, ano ba yung palatandaan dyan?
Tura.
Ano po ang sagisag nito, Mayor?
At sa gisag niyan, sa gisag ng kabuhayan, kapayapaan, at agama. Of course, pagkaupo na pagkaupo natin, na pininturahan na natin yan ng green, para yan sa gisag ng kabuhayan. Yan ay simbolo ng pagkakaisa. Kasi wala nang color ngayon eh. Tapos na yung election. Sabi ko, it's time to move on. Kung ano yung nakakabuti, ako naman ay ang akin dito ay para magserbisyo lamang sa mamamayan ng Datu Saudi at ipalaganap yung mandato ko, magampanan ko yung task sa akin bilang ama ng bayan at bilang alkalde ng bayan ng Datu Saudi Municipality.
Mayor, unang-una, binabati po namin kayo ng Congratulations for being newly elected mayor ng Datu Saudi Ampatuan. Ano? So, ang una kong katanungan, ano po yung pinagdaanan niyo or mga hamon po sa inyo at paano po niyo ito nalampasan? Dahil bago po kayo naging alkalde ay iba't ibang posisyon po ang inyong pinagdaanan.
Oo, tama po. Pero sa lahat ng dinaanan ko na posisyon, puro executive, puro legislative. Ito lang yung executive ito. Kaya medyo may mga konting adjustment lang. Pero okay naman. Everything is namamanage naman. So, kaya nga, kasama natin yung mga head of office natin. Ganun yung nangyayari. Kaya pagtulungan natin yung bayan. Kaya umapela rin ako sa ating mga kaibigan at kasama sa media na sana mapalabas yung mga totoong nangyari dito sa bayan ng Datu Saudi.
Inshallah.
Sir Mayor, ano po yung ginagawa nating hakbang para magkaisa at mawakasan na yung rido natin dito sa bayan po ng Datu Saudi?
Of course, meron tayong mga consultation sa bawat pamilya at nakukonsulta tayo tuloy-tuloy. Simula nung naupo tayo, tuloy-tuloy. Minsan sa isang araw, apat na meeting tayo. Pero nakikita naman yung pagbabago eh. Nakalimang isang linggo lang tayo, may pagbabago na talaga. Sana tuloy-tuloy na ito eh. Kasi bumaba ako sa mga barangay to barangay at nagtatanong ako kung anong pwedeng gawin ng LGU ninyo, bagong LGU ninyo, at maiambag natin sa mga taong nangangailangan.
Mayor, bilang former member of parliament, suportado po ba kayo sa panukalang batas ng BTA Parliament na 347, 351 ang redistricting at reallocation ng 7 seats?
Yeah, definitely. Suportado tayo kasi yan yung pinakakuan natin, paano maging yung districting. Suportado natin yan. Dahil alam natin, pag districting yan, ay talagang nakakabuti yan. Nakakabuti yan. Pero under transition tayo, hayaan na natin yung ating lahat ng legislative, executive at hudikatura kung ano yung decision nila dyan.
Mensahe. Sige, mensahe, Mayor, sa wikang Maguindanaon.
Your parting words, Mayor.
Bismillahirrahmanirrahim. Sa langun nu mga pagali ko sa probinsya ng Maguindanao at particularly sa municipality na Datu Saudi. Endu su nadtalu ku kanu kampanya ku na pangeni tanu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, makanggulan ku ba intu ba salkanu, langun antu ba a angapan tanu ka pangenin tanu kanu Allah Ta'ala, pakalendun nin su umul tanu, ka endu marakel pan i pakanggula tanu mapia, endu marakel pan i kakapia tanu sia sa inged antu, matun su kapamagayun. Pangenin ku bu salkanu tanan na mabatangan tanu, di tanu mabagala, di tanu akalan i uman i ped tanu, ka namba i slogan ku ba namba, bawal ang sinungaling, disiplina ang kailangan. Namba na sa umbe namba kanu kapaninindeg. Ganu kuana umbe na kapagagama, ka tu pan taw a di malebut, nganin man na sekanin na tinaupikan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala a makagkapia kanu inged. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Waalaikumsalam.
Shukran, Mayor.
Nia ba? Nakausap ko ka to. Nia ba?
Sir, mayroon na sa tao mo.